Yun, what's up? Good morning, guys. For today's video ay magpapalit tayo ng ano, palatik. Ayan. Wala muna tayong laot-laot. So, ang kasama ko si Uncle Taras dyan, oh. Nagasagwan-sagwan. Ayan siya. Ayan ating mga ayos, no? Ayan. Abang-abangan nyo lang, guys. Mamaya, matapos na yan. Yun, guys, ang ating ano, palitan ng palatik. Ayan, isa pa lang yung natatali, bago yan. Yung ating mga buyaw-buyaw, magamit. Yan ating buyaw-buyayan. Bale ang palatik doon sa likod na luma, nilagay ko sa harap. Huwag yung bangka kong isa, ayan o. Palit na yung palatik kasi nakaangat. Yan ang dati kong katig o palatik. Baguhin na kasi ano, marami na tubig yung katig ko. Ayusin na. Ayan ang ikakabit namin doon sa maliit. Ayan. Ayan ang aking kasama si Uncle Taras. Update ko lang kayo, guys, pag matapos na kasi marami-raming ano to, marami-raming talian. Ito, bago yung mga kahoy na yan, no? Ibalagbag ko pa yan sa gilid. Yan. Still watching lang, guys, hanggang sa matapos namin ang pagpapalit ng palatik. Bago balik, kakabitan ko pa ng katig mamaya. Yan guys, natanggal ko na yung ano, katig ng maliit kong bangka, pati palatik. Papalitan din yan bago. Ito wala pa nagagalaw kasi inintay ko pa yung katig. Kinuha pa ni Bayorix at saka ni Uncle Taras. Yan o. Update ko lang kayo mamaya pag matapos na. Yan guys, ito na yung update. Tapos na yung bagong palatik. Yan, talian na rin yan. Pintura na lang kulang. Yan ang bago rin katig. Yan o. Bale itong sa harapan na palatik, yung galingan dito sa likod, ilagay ko sa harap. Kasi yung isang palatik na gamitin ko yan, karugtong niya, yung bago. Ilagay niya sa bangka ko na isang kulay green. Yan o. Ayos na. Naghanap na lang si Uncle Taras ng ano, tsinelas para ilagay niyang patungan sa isang bangka ko. Yan o. Punta tayo doon sa harap para makita natin kung pantay talaga yung pagkadali ng ano, palatik. Yan ang kabila niya, oh. Katig bago. Yan ang kabila. Yan. Hindi muna tayo makapalaot kay kukulayan ko pa ito.
Yan lang guys. Bago mag ano pa ako mamaya po ng aking makina. Change oil. Yan na guys, oh. Pantay siya. Yan. Pinabitan ko lang doon sa kabilang ano, palatik ng kahoy. Kay ano, medyo nakaangat. Yan ang isa kong bangka, yung blue na yung maliit. Oh, green pala. Itong pambot ko na ginagamit na pang ano, pang nabuhan natin. Yan. Yan na siya kaltaras, oh. Nagkuha na ano, pangkapit namin dyan sa bangka na isa. So update ko lang kayo pag ano, pag matatapos na yung isa. Yan lang guys. Yan guys, oh. Pinuputol na nila kaltaras ng palatik dito sa bangka ko na kulay green yung maliit. Yan, oh. Yan ang bangka ko. Isa yung pambot. Yan. Palit na rin yan. Ito, inayos namin para subsubir ng pusit. Pwede nito pang lutan. Kaya sa mga mababaw lang. Yan. Talian pa ng kaltaras din yung isa.